Kain tayo ng niyog. Gusto mong dumami? Dumaan ka dyan sa akin. Mag-comment ka dyan sa baba. Dadami ang followers mo. Kahit wala akong followers. Dadami rin yan. Pumalo ka lang, papalowin din kita. Huwag kang magpabaya sa sarili mo. Ganito ang buhay sa reels. Parang nangangabayo yan, oh. Oh, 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 oh. Ganyan ang buhay sa reels. Ganito. Yan. Ano ba ang ginagawa ko? Nagre-reels din ako. Mag-follow lang kayo. Papalowin ko kayo. Yan, ganito lang ang buhay. Kakayod ng niyog. Panggata sa gabi.
Yay, gabi.
Alam ko, nahirapan din kayo mag-reels. Pabayaan niyo yung mga sikat na yun. Tayo magtiyaga. Sisikat din tayo kahit tayo walang pera. Mapera-pera lang yan. Pera-pera lang ang labanan. Filter-filter? Walang filter. Totoong buhay ito. Totoong buhay. Ito ang buhay ni Alfredo Lacerna Vlog. Alfredo Lacerna. Shout out sa iyo. Udip. Udip Lagalag. Rojak nga pala. Kala nyo, ah. Pag ako sumikat, hindi ko kayo kakalimutan. Umalis ka nga dyan. Kikisali naman tong isang ito eh. Alam na bawal eh. Makaka-copyright ako sa iyo eh. Bawal nga eh.
Palay, kailangan pag dumating, meron ng pagkain. O kaya pag hindi
Ano?
Hati na ng pagkain. Ganun kami nung araw.
Ang kulit eh.
Kaya ako sanay sa ganito. Sanay sa ganito ako. Ayan, o.
Ayaw umikot ng camera. Ayan oh, tingnan na lang ninyo oh. Ayan oh. Yan lulutuin ko. Ito ang bawang at saka luya. Oh, yan. Ayaw umikot ang camera.
Mas malaki ito, no?
Sige. Salamat. Oh, gusto niyo yan? Suha. Okay, salamat sa inyo. Ganito. Itong gawin nyo. Mag-follow lang kayo dyan sa baba. Mag-comment kayo dyan sa baba. Ako nang bahala sa inyo. Ha?